Bumababa na nga ang tubig mga idol at dahil nga libre tayo ngayon, wala tayong daing ay naisipan ko na lang na magtanim kaysa naman tumunga nga maghapon. At syempre, Pag magtatanim, kailangan naman natin ng lupa.
Nice.
Una kong ginawa ay nagpunta na ako sa kawayanan. Mga idol, kami rito sa isla ang ginagamit naming lupa kapag nagtatanim ay ang lupang kawayan dahil nga napakaganda, buwagag at mataba ito. Saan ba makikita ang lupang kawayan? Siyempre, sa ilalim ng mga punong kawayan. At nang makakita na ako ng maganda-gandang pwesto mga idol ay naghukay na ako at nag-ipon ng mga lupa. Medyo late na nga ang aking pagtatanim mga idol dahil nga nag-intay pa ako ng pagbaba ng tubig. Noong nakaraang taon nga mga idol ay January pa lamang ay nakakapag-harvest na ako. At ngayon nga mga idol ay March na bago pa akong makakapagtanim. Naging busy nga rin pala ako sa pagdadaing mga idol. Kaya naman pag may libreng oras lang ako makakapagtanim. Balik tayo mga idol, 3 sako nga muna ang aking kinuha. Pasimula nga lamang ito ng aking pagpupunla. At dahil nga gubat at medyo malayo-layo ang aking pinagkuhanan ay nagdala na rin ako ng motor para mas mabilis ang paghahakot. Kung maaalala ninyo mga idol na itong motor na rin ito ang ginagamit ko sa paghahakot ng kawayan. Napapabilis at napapagaan ang trabaho. Rati kasi ay mano-mano o kariton lang ang ginagamit. Fast forward tayo mga idol, nakarating na nga ako sa aking mini farm at nailagay ko na rin ang lupang kawayan na aking hinakot. At ito nga pala ang aking itatanim mga idol, patola. Magpapagapang nga pala ulit ako ng patola rito sa tabing lawa para pagdating ng tag-init ay meron pang tambayan. Pagkatapos ko namang itanim mga idol ay siyempre diligan time na. Napakadali nga ng tubig rito sa amin dahil rito lang ako sa lawa kumukuha ng pandilig. At meron na nga rin pala akong naunang mga tanim mga idol kagaya ng ampalaya, pipino, okra at kamatis. Unti-unti ko na nga yung pararamihin mga idol sa mga susunod na araw. Operation linisan na rin ang ating mini farm mga idol dahil medyo masukal pa ito. At dahil nga inabot ito ng tubig mga idol ay naparparan ito ng kung ano-anong basura. At yan naman ang aking gagawin sa mga susunod na araw mga idol, ang paglilinis at paggagawa ng balag. Unti-unti ko ulit bubuhayin ang aking mini farm mga idol para sa mga susunod na araw, linggo o buwan ay meron tayong nahaharvest na libreng gulay. Kung minsan nga ay meron pang pambenta mga idol, malaking bagay at tulong na rin sa atin rito sa isla. At kung umabot kayo hanggang rito mga idol, huwag ninyong kalimutang mag-like, follow and share bilang suporta sa akin mga idol at para na rin updated kayo sa mga mangyayari sa aking mga tanim.
Kita-kits sa mga susunod na araw ng aking pagtatanim at siyempre sa aking fishing adventure. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye!